Kumpiyansa si Barangay Ginebra Big Man Troy Rosario sa malakas na takbo ng National University Bulldogs ngayong UAAP Season 88. Ngunit aminadong may pag-aalala pa rin siya na maulit ang masakit na karanasan ng koponan noong panahon niya. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Jonas Lavarias.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Kumpiyansa si former National University star Troy Rosario sa malakas na kampanya ng Bulldogs ngayong UAAP Season 88, ngunit aminadong may baon pa ring pag-alala na hindi na maulit ang masakit na sinapit nila noong 2013. Sa eksklusibong panayam ng Abante Sports Now, sinabi ni Rosario na maganda ang tinatakbo ng Bulldogs ngunit kailangang manatiling matatag ang kanilang consistency. Ipinaliwanag niya rin ang kanyang pag-asa na masustain ng Bulldogs ang momentum sa second round at maiwasan ang masaklap na karanasan lampas isang dekada na ang nakalipas.
Well, I hope sustain nila yung run nila. I hope hindi magbago yung takbo ng run nila sa second round. Kasi may remaining games pa ata sila eh. Well, I just pray na hindi maulit yung 2013 na nangyari sa amin. Ganun na ganun kasi yung number one kami. So, sana masustain nila Final Four, Finals, and hopefully masundan yung championship.
Si Rosario ay naging mahalagang bahagi ng NU mula 2012 at tumulong maghatid ng historic 2014 championship. Matatandaang noong UAAP Season 76, nagtapos ang NU bilang number 1 seed na may 10-4 na kartada, ngunit nalasap ang masakit na pagkadapa sa UST Growling Tigers na dalawang beses silang tinalo sa Final Four kahit may twice to beat advantage pa sila. Bukod sa pag-asa niyang palarin ang Bulldogs ngayong season, pinuri rin ni Rosario ang paglalaro ni Jake Figueroa at ang kanyang pagiging handa sa mas mataas na level ng kompetisyon.
He's PBA ready na. Talagang yung maturity niya ever since na nakita ko siya maglaro, ibang-iba na ngayon.
Kasalukuyan ngayong nangunguna sa liga si Figueroa na may 14.7 points, 7.6 rebounds at 4 assists per game. Kailangan din ng Bulldogs ang 11-2 win-loss record at limang sunod na panalo, kabilang ang huling 83-74 victory kontra UE Red Warriors itong Sabado na nagselyo ng kanilang twice to beat advantage para sa papalapit na Final Four. Sa huli, umaasa si Rosario na kayang tapusin ng Bulldogs ang eliminations ng may momentum at maipagpatuloy ang biyayang hindi nila naabot noong 2013 ngunit nakamit noong 2014. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, Now Na.